Wow! Ang ibig sabihin yan! <laughs> Oo, wala babalo pa yun.
Alamin na natin ang mga problema ng mga Dabarkads sa barangay Pinagsama, Taguig City.
Taguig City.
You know, Pinagsama.
Kaya nga po, nandito na tayo ngayon para harapin naman natin ang problema ng mga kabarangay natin dito, yung mga problema na hindi naman susolusyonan. Wala na silang paraan kung anong gagawin nila.
Correct.
Dito sila nagpunta, binigyan ng solusyon, at eto lang ang tamang-tama, ang
Tama. Problem solving!
At ang problem solving hatid sa inyo ng Kopiko Brown Coffee at Mega Sardines.
Wow! Tama.
Dumadami na.
Ayun na.
Yes! <laughs> Hey!
Mega Sardines.
Napupuno na sila, ha?
Bago ba yung t-shirt o dati na?
Oo nga.
Bago po.
Bago!
Bagong laba.
What?
Hindi, bago. Bago talaga, bago.
What?
Ladies first.
Ladies first.
Okay.
Bakit kapag pogi ang naka-leather jacket, action star?
Yan!
Kapag pangit, mukhang goons. Nasaan ang hustisya?
Naku!
Next!
<laughs> Oh, yan.
Ibig sabihin yan? Oh, si Darren nababasa. Si Darren. Si Darren nababasa yan. Oh, okay, Darren, ha? Okay?
Okay na po.
Okay, basahin mo. Basahin mo.
Bakit kapag kamukha mo ang artistang idolo mo, gaya-gaya siyang siya? Oh, sisikat yan. Sisikatin yan. At kapag feeling kamukha ka ng artista, ganda-ganda sa sarili. Nasaan ang hustisya? Nasaan ang hustisya?
Walang kwenta.
Ano na yun?
<laughs>
Alin?
Nasaan ang hustisya yun eh? <laughs>
Alin?
Pagkakabasa.
<laughs> Si Darren lang yun eh.
Maganda yun.
No.
Maganda yun.
Narinig yan.
<laughs>
Tignan natin.
Okay.
Eto na
Tignan natin.
Ito naman.
po.
Ano, may bubuksan ba kayo?
Tignan natin yun eh.
Ay, nako, bossing.
Ito muna ang...
Huwag
Nalate.
Mga...
niyo na kasi sinasara.
Bossing, baka manakawan.
Baka na si Darren para gaya-gaya niya.
Walang eh.
Oh, pero bago
Buksan na yan.
Tutuloy.
natin buksan, ito ang ating problem of the day.
Nitong Sabado ha, dahil sa Strawberry Lane ni Bea Binene ay palagi kang pagwawakas sa kanilang kapalaran at matutupad na ang iyong mga bagong pangarap o bagong pangarap para sa isang pagkakaisa.
Nako.
Naku naman, happy ending na ulit!
Ano ako?
Kaya pala marami ang may nag-tweet!
May nag-tweet.
May na-tweet!
May nag-tweet!
May na-tweet!
May nag-tweet!
Pero pag-usapan natin yan sa Strawberry Lane, pero hindi kami malilimutan po yan eh.
Eto na nga. Eto na ang mga nag-tweet.
Okay. Ikaw, Kathleen.
Ito naman ating mga tweet. Unahin natin ang tweet natin mula kay Joey mula sa Davao City. Sabi niya, gusto-gusto niya sa Strawberry Lane ni Bea Binene daw ay malaking happy ending pagsasalamat sa pagsuporta at pagsubaybay nyo sa mga tangkilik natin sa ating mga manonood sa telebabad na GMA nila. Pero malaki pagtutulong din sa ating mga kababayan natin na nakikinood din.
Ako. Ah, o ano. Na malaki na pagsasalamatan niya si Joey.
Opo, nanonood din sila sa Strawberry Lane, gabi-gabi pa yan.
Araw-araw din, nanonood din ng Strawberry Lane na para kasama niyo buong pamilya niya eh.
Tama, tama.
Okay, tuloy natin next. Okay, next.
Next. Ito na po mula kay... Ano yan? Si, ano yan? Si Daniela po. Daniela Cruz ng Cebu City. Sabi niya, pagwawakas sa pagmamahalan sa Strawberry Lane habang nakakatang bago umaga ni Julie Anne San Jose sa huling episode ng Strawberry Lane, kahit 2015 goals lang ang bago natin simula, kahit wala kami kinalaman sa discrimination.
O ano?
Ano may pagmamahal natin sa pagwawakas daw?
Anong gagawin sa'yo, di ba?
Dapat eh, napapasalamat sa Diyos sa atin yung ipanalangin na sa Panginoon, di ba?
Correct, correct, correct.
Kaya huwag mo tayo magtitigasan ng mga ulo at tayo masyado din matatapang. Kaya huwag mo na bibigyan natin na hindi kaaway-away na mga kanino man yan. Correct, correct, tama. Okay. Next. May na-tweet pa? May tweet. Mula kay Jenny, mula sa Quezon City. Ito na una ating tweet natin dyan, kay Jenny. Jenny. Ito makinig kayo ah, Jenny ah, sa mga tanong ah. Sabi niya, kapalaran sa pagwawakas sa Strawberry Lane ni Bea Binene, pero ang tunay na masaya para happily ever after sa bawat pagdating ng panahon ay muli tayo pagkikita.
Ako, ano? Oo, ano? Ibig sabihin po yan sa Strawberry Lane, dapat yung papapanoorin.
Tama, no? Dapat tayo pagwawakas natin ng pagdating na panahon na siya at ang pagkikita yun. Sa kata niya ay sisigera yun eh.
Ha? <laughs>
Marami mga question pero
Ang dami na mga questions, di ba, no?
Okay, meron pa pa tweet?
Ay, meron pa ba? May tweet pa ako. Mula kay Matthew. Mateo. Ay, Matthew pala ito. <laughs> Okay, mula kay Matthew. Mula sa Toronto, Canada. Shout out sa mga Canadian natin dyan. Canadian. Sabi niya, nasusuot na kami na pula kasi nasa Strawberry Lane ay ang papakinggan mo dahil pagwawakas na o finale. Pero matutupad daw ang iyong mga bagong pangarap dang dahil sa pagkakaisa na ang kanyang panibagong simula ng kanyang susunod ng ating season.
Ay, nako ha.
Naku.
Tama yan. Pwede sa patutupad ng pangarap lang dahil pagkakaisa sa susunod. Sa susunod na season, di ba?
Saya, yan ang ginawa, diba? Diba? Tama.
Next na tayo.
Last na, last na. Ito naman, last tweet natin mula kay Tommy.
Thomas.
Hindi, Tommy! Mula po yan sa New York. Sa Amerika yun, di ba? Sabi niya, dahil sa finale o the end, ang happy ending story na Strawberry Lane ni Jack, Dorina, at kay Clarissa. Ay, pumalabas si Dorina pala, sorry. Si Lupe, si Clarissa at si Jack dahil masaya-masaya ang pamilya daw kapag manonood kami at nakasulat ng wakas. Dahil ang sabi niya, paghabang buhay nila ay nabibigay pugay sa kanyang kaluwalhatian at kapurihan sa kanila.
Amen.
Amen! Amen!
Ano, parang no, saan dati doon yun, dati na.
Di bale, ang sabi niya sa Biblia, di ba? Sa 1 Timoteo 1:17, sabi niya, na yun, ano yun? Na yun sa hari na yun. Ay, di bale, mali. Ha, medyo makote tayo. Okay, hindi tayo magpapaawat na. <laughs> Okay, ang sabi niya sa Biblia, di ba? Sa 1 Timoteo 1:17, ang sabi niya, na yun sa hari wala hanggan, wala kamatayan, di nakikita sa iisa Diyos ay ang kaluwalhatian o kaluwalhatian at ang kapurihan, mapagkailan-kailanman siya nawa.
Ayun.
Yan ang sinasabi sa Biblia, di ba? Sabi niya ni Tommy na pagmamahal tayo na wala hanggan. Ang sabi ng Panginoon, di ba? Tayo na papapasalamat sa Panginoon. Dapat hindi namin kayo maghihiwalayan.
Tama.
Yan ang ating utos sabi sa Diyos, di ba? Tama, tama.
At siya pa pala mga kapuso, no? Habang sa episode, ano naman ang episode natin yun? 80! 80.
Para sa ating mga papaliwanag sa Strawberry Lane, diba?
Tama na. Okay.
Okay, ano na, tapos na yung mga nag-tweet.
Tapos si teacher.
Oh, anong
Ay, salamat.
Sa publish.
gagawin mo?
Ay, yung isinara natin, di buksan na natin ang linya ng may nag-call.
Oo.
Bye!
Pero bago yan,
Tawag ng mga Dabarkads, 0908 problem.
Yan o.
tawagin ko yung mga assistant ko.
What?
What?
Oo.
May assistant ka na?
Oo, kasi alam mo, put your hands in the air. Unahin.
At dahil binuksan nyo na rin ang nag-call, buksan na rin natin. Ito si Nara din eh. Ang may nag-email, ebproblemsolving@gmail.com.
Okay.